Isasailalim sa rehabilitasyon ang EDSA Busway. Ililipat din ng pwesto ang pintuan ng mga bus para nakaharap daw sa mga istasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Nag-inspeksyon kanina sa EDSA Busway North Avenue Station sina Transportation Secretary Vince Dizon at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Paghahanda yan sa sisimulan ngayong taon na Phase one ng EDSA Busway Rehabilitation Project. Uunahing ayusin ang apat na pinakamataong istasyon, ang Monumento, Bagong Baryo Caloocan, North Avenue Station at Guadalupe Station. Ikinakasayang masimulan sa susunod na linggo. Bukod dyan, balak ding magtayo ng EDSA Busway Station sa Cubao at P I T X. five hundred million pesos ang pondo niyan.
Yung EDSA is already chaotic, no? Kaya yung gusto nating ibigay sa mga uh, commuters is to have a more pleasant experience na hindi na masyado magulo, mas nagiging simple, mas nagiging maganda para sa Pilipino.
Isa pang makakapagpaginhawa sa biyahe ng mga sumasakay sa EDSA Carousel ay ang pag-a-adjust sa disenyo ng mga bus. Kabilang sa pinag-aaralan ay ang ilipat ang pwesto ng pintuan nito para nakaharap sa mismong babaan at sakayan.
Moving forward, baka pwede namin pag-usapan. Kasi may gastos din to dun sa mga ano natin, sa mga bus company natin, sa mga operator natin. Baka we can come up with something, 'di ba, para ma-entice sila na palitan yung configuration ng kanilang mga bus.
Ang sigurado sa ngayon, sa susunod na linggo, sisimulan na ang konstruksyon sa footbridge na konektado sa Kamuning Busway Station. Yan ang ipapalit sa tinaguriang Mount Kamuning Footbridge sa Quezon City. First quarter ng twenty twenty-six target itong matapos sa kagigibain ng Mount Kamuning.
It's about time, commuters naman ang, ang ating uh, iniisip at pinag, pinag, pina, pina-prioritize.
Change ng mindset.
It's really a change in mindset.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.